Total ay nandito na rin po tayo ay pag-usapan na rin po natin. Kaya sa mga magtatanong dyan kung ano yung mas magandang bushing dito sa ating swing arm at uh, ito po bang uh, rubber or itong steel bushing. So may dalawang klase po kasi tayong bushing na ginagamit dito sa ating swing arm. Yan nga po, ito yung steel bushing at ito po yung rubber bushing. So ito po yung madalas na ginagamit sa mga stock. At makikita nyo po, ito po yung dalawang bushing na tinanggal natin dito sa ating swing arm at rubber bushing po siya. At uh, dito sa video natin ay malalaman natin kung ano po ba talaga yung the best gamitin dito sa ating swing arm. Ito po bang rubber or itong steel bushing. Pero bago ang lahat ay kilatisin muna po natin itong ating dalawang bushing at unahin natin itong rubber bushing. Itong ating rubber bushing is composed of two tubes. Ito yung outer tubes at inner tubes. At sa pagitan nito meron po siyang rubber. At ito naman ating steel bushing, makikita nyo ay solid. Solid po siya na steel. So wala pong nagdudugtong sa kanila. Ayan o. Ay wala din po siyang movement. Kumbaga solid na solid na bakal itong ating uh, steel bushing. Sunod naman ay alamin natin kung paano nag-work itong ating bushing. So yung nakalagay nga po natin dito is rubber bushing. At yung rubber bushing, kung makikita nyo, yung kanyang outside diameter ay nakapix po dito sa ating uh, bushing housing. At yung kanya namang inner diameter ay nakapix naman din po siya dito sa ating shaft. Kasi pipigain niya mga pare ko, pag hinigpitan niyo yung bolt dito ay wala na pong kagalaw-galaw itong inner tube niya. So ngayon pag naglaro na po itong ating swing arm, yan, ay ang magpe-flex po ay itong ating goma. So kasi itong ating goma, ito po ay flexible. Siya po yung nag-a-absorb ng uh, flex at nag-a-absorb ng compression. So yan mga pare ko. At hindi po itong dalawa na to, yung kanyang inner at outer tube, kasi siya po ay nakapix. So ang gumagalaw lamang ay itong ating goma. At ngayon naman po ay tingnan natin kung ito naman steel bushing yung ating gagamitin. At tingnan natin kung paano siya magwo-work dito sa ating swing arm. So ito, nakapix po itong ating outer. Ito, nakadikit po yan dapat dito sa ating uh, bushing housing. Kung makikita nyo naman kung gaano natin kahirap na tinanggal at kinabit itong ating bushing dito sa ating swing arm. Kung napanood nyo po yan sa ating unang video, talaga namang napakatindi ng kapit nito dito sa ating bushing housing. So hindi po yan magmo-move. At ito naman din pong ating uh, bolt Ito po ay pipigain itong ating uh, bushing. So ngayon mangyari, wala po siyang movement. Hindi tulad po nitong ating rubber bushing. So may movement po yan. So gumagalaw po yan at pwede ho siyang mag-move dahil po ang magpapumove sa kanya ay itong rubber. Samantalang dito sa ating steel bushing ay wala po. Wala pong mag-move dito. Pero once na ito po ang inilagay natin, may bibigay po dito at siguradong may gagalaw. Kaya once na lumaro na po itong ating swing arm, ang mangyayari po ay nakapix na po itong ating bushing sa ating bushing housing. At ito naman ating bolt ay talaga naman pong mahigpit. Kaya once na lumaro na po ito ay siguradong may popper sign po ito. At ang popper sign niya po ay yung pagkakahigpit po ng ating bolt. At ganyan po yung mangyayari dyan. So magkakaroon po ng kaskasan itong ating bushing at itong ating bolt. At sa kalaunan po ay magkakaroon po ng bayawang itong ating bolt. Kaya nga po sa tagal na po nating na nagpapalit nito ay wala po akong nakitang steel bushing sa mga stock na swing arm ng ating mga motor. At kundi lang po ang nakalagay ay puro uh, rubber bushing. Sa katagalan ay aalog din po siya dahil mauupod po itong ating bushing at itong ating bolt at magkakaroon po siya ng clearance. Kaya kung ako tatanong nyo mga pare ko, syempre the best pa rin po sa akin gamitin ay yung stock na nilalagay dito, itong rubber bushing. Kaya pinipili na iba itong steel bushing dahil mas matibay daw to kaysa sa rubber bushing, dahil itong rubber bushing ay madali daw masira yung kanyang rubber. So totoo po yun dahil kung ang bibili nyo po ay mumurahin at low quality ay madali talaga masira to. Pero kung ang bili mo ay branded at talaga namang mamahalin, ah, tulad ng mga nakalagay sa mga branded na motor, ay siguradong magtatagal to. Totoo lang mga pare ko, the best po sana tong steel bushing kung meron lang po siyang inner at outer tube. So ito po kasi <laughs> ay peke. Akala ko po ay meron siyang inner at outer tube. Pero sa totoo po pala, siya po pala ay solid. Kumbaga itong uh, nakikita nyo na to, inner at outer tube, ito po ay guhit lamang. Kumbaga design lamang. Kaya po natin nasabi yun, ang mangyari po kasi dito ay ganito po sana. Ayan, so sample po natin. Ito po yung outer at inner tube. So kamukha din po ng ating uh, rubber bushing. At ang mangyari, ito po ay naka-stationary. Ito po kasi yung uh, hihigpit sa bolt. Ayan, o. And then ito namang outer, ito naman sana yung nakapix dito sa ating bushing housing. Kaya mangyari, ganun sana yan, oh. So magkakaskasan ay ito talagang ating bushing dahil meron nga po siyang inner at outer tube. Kaso dito sa ating uh, bushing na nilalagay ay wala. Kasi nga po siya ay solid. Ayan mga pare ko, at yan na po lahat. At kayo naman din po yung masusunod kung ano pong bushing ang gusto nyong ilagay sa inyong swing arm. Ito po bang rubber or steel bushing? At kayo na lang po yung mamili.